Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Henry Swan at shout out kay Layamon.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Pagkatapos ng lahat, ang kanyang mga kakayahan ay limitado sa kanyang sarili, at ang ilan sa kanyang mga pag-uugali ng pagkakanulo sa ilang mga kritikal na sandali ay maaaring may mga limitadong limitasyon. Ngunit kung mayroong dose-dose ng mga patay na sundalo na handang sumunod sa kanya, ito ay ganap na naiiba. Una sa lahat, may malaking lakas sa mga numero, sa sandaling mangyari ang pagkawasak, ang pagkawasak ay nangyayari sa lahat ng dako, na nagbibigay ng impresyon na kinubkob sa lahat ng panig. Pangalawa, kung sobra-sobra ang ganitong uri ng pagkasira, bukod pa sa sanhi ng isang tiyak na halaga ng takot sa kalaban, ang pinakamahalaga ay ang paghihimagsik ng grupong ito ng mga tao ay magkakaroon din ng pagnanais na maghimagsik ang mga nalason ng lason sa dugo. O, upang ilagay ito sa isang mas mababang antas, kahit na ang mga taong iyon ay hindi nais na maghimagsik sa oras na iyon, ang kanilang determinasyon na dumating upang sugpuin sila ay hindi magiging napakahusay. Ipinagbili ka na ng amo mo, magtatrabaho ka pa ba para sa kanya? Malinaw naman, hindi ito magiging sobra, kung gusto mong magdagdag ng isa pang kondisyon dito, at ito ay ang kondisyon na malapit ka ng mamatay, Sampain, kung gayon hindi ko itataya ang aking buhay para sa taong ito. Most of it is just an idea. Fuck your love for Zaza, it has nothing to do with me. Sa makatuwid, ito ang pangunahing dahilan kung bakit sinubukan ni Han Sanchen ang kanyang makakaya upang sundan siya ng grupong ito ng mga tao. Ilang minuto pa ang lumipas, at sa wakas ay binawi ni Han Sanchen ang kanyang mahiwagang kapangyarihan, at malinaw na nararamdaman ng mga naruroon na ang lason sa dugo sa kanilang mga katawan ay nawala muli, at ang kanilang paglilinang at lakas ay tumaas din ng husto. Nag-iwan ito ng maraming tao na labis na nalilito, ngunit mas natutuwa. Kung susundin mo ang tamang tao, ang mga benepisyo ay makikita kaagad, paano sila magiging malungkot? Ayos na ba ang pakiramdam mo? Tanong ni Han Sanchen. Honored Master, mas gumaan ang pakiramdam namin. Oo, ang aking paglilinang at lakas ay nararamdaman din ng bahagyang mas malakas kaysa dati.
Ang dakila talaga ng iyong kagalang-galang na amo. Dalawamput limang tao, bawat isa ay mas masaya kaysa sa huli. Mahinang tumawa ng mahina si Han Sanchen, ang maliit na bagay na ito ay nakakapagpasaya sa iyo. Ikaw ay isang grupo ng mga pangkaraniwang tao. Pagkatapos natin lumabas, tuturuan kita ng mga mas powerful na techniques, alam mo rin naman si Han Sanchen, diba? Tumango ang lahat. Ang katawan ni Han Sanchen ay inookupahan ko, sa pagkakaalam ko, si Han Sanchen ay may maraming kakayahan sa antas ng Diyos. Paglabas natin, ituturo ko sa iyo ang mga bagay na ito bilang isang guro. Siyempre alam ng mga tao sa sikat na tindahan na may mahiwagang kapangyarihan si Han Sanchen. Ilang tao ang nakarinig noon na may nagbebenta ng mga kasanayan sa antas ng Diyos sa isang engranding seremonya sa isang sikat na tindahan, ngunit medyo mababa ang kanilang antas noong panahong iyon, kaya imposibleng malaman ng maaga na ang taong iyon ay Han Sanchen. Ngunit nang sa wakas ay sumiklab ang digmaan, ganap na tumigil si Han Sanchen sa pagpapanggap at ipinakita ang kanyang mga baraha, unti-unting alam ng lahat na ang lalaking ito ang nagbebenta ng mga kasanayan sa antas ng Diyos. Ngayong sinabi ito ng halimaw, natural, lahat ay walang pagdududa sa kanyang mga salita. Ako ay puno ng walang katapusang mga inaasahan para sa cake na ipininta ni Han Sanchen. Pagkatapos ng lahat, ang mga kasanayan sa antas ng Diyos ay isang magandang bagay na hindi maaaring tanggihan ng karamihan sa mga tao. Naiisip ng lahat kung gaano sila kalakas kung matutunan nila ang gayong mga kasanayan. Maiisip ng lahat kung gaano kaluwalhati ang tumayo sa tuktok ng bundok. So, sino ba naman ang hindi kikiligin sa ganoong sitwasyon? Salamat, Master. Tahimik na sagot ng lahat. Bahagyang ngumiti si Han Sanchen, dahil iginagalang ko ang aking guro, dapat kitang turuan, kaya hindi ko na kailangang magpasalamat. Bukod pa, lahat kayo ay magiging aking kanang kamay sa hinaharap, marami pang bagay na dapat matutunan, at hindi mo na kailangan, hindi na kailangang maging sobrang excited para sa isang kakayahan lamang sa antas ng Diyos. Dahil para sa akin, bilang aking mga alagad, bawat isa sa inyo ay magiging isang general na kayang tumayong mag-isa sa hinaharap, at bawat isa sa inyo ay magiging pinuno ng partido. Ang mga bagay na ito sa ngayon ay simula pa lamang. Pero sinasabi ko pa rin ang sinabi ko, ang lahat ay simula pa lamang, kung gusto mong mapagtanto, depende yan sa susunod mong gagawin. Parangalan mo ang iyong Panginoon, dadaan tayo sa apoy at tubig ng walang pag-aalinlangan. Hindi agad nakasagot si Han Sanchen, sinulyapan niya ang grupo ng mga tao at bumantong hininga, ang susunod na hakbang ay ang susi kung maaari kang mabuhay ng buo, ngunit kasabay nito, ito rin ang pinakamapanganib na bagay na dapat nating gawin. Natapos na magsalita si Han Sanchen at tumingin sa mga tao, alam mo rin na maraming tao ang gustong mabuhay, at isa ka lang sa kanila. Kapag ang mga gutom na aso ay nakikipaglaban para sa pagkain, sila ay mababaliw at kahit na ang kanilang mga mabangis na ngipin.
Tumango ang lahat. Ang mga hayop na walang iniisip ay ganito, ngunit ang mga taong may pag-iisip ay mas nakakatakot. Nagpatuloy si Han Sanchen, kaya, ang susunod nating aksyon ay malamang na bunutin ang mga ngipin ng tigre. Pero wala akong masyadong disciples sa buhay ko. I accept you and others today. I am willing to sacrifice something and take big risks for you bastards, but I just don't know if you have the skills. Ang kahulugan ng mga salita ni Han Sanchen ay, syempre, upang bigyan ang mga disipulo ng malaking psikolohikal na kaginhawahan at iparamdam sa kanila na sila ang mga unang disipulo ni Han Sanchen, na napakahalaga. Sa ganitong paraan, higit silang magtitiwala at susunod sa Han Sanchen, at ang kanilang panloob na kaguluhan at espiritu ng pakikipaglaban ay mapapahusay sa mas malaking lawak. Pangalawa, ang layunin ng paggamit ng mga hayop bilang isang halimbawa ay napakalinaw, iyon ay, upang sabihin sa kanila na ito ay normal para sa kanila na ipagkanulo ang isang sikat na tindahan o isang bagay. Sa ganitong paraan, hindi sila makakaramdam ng anumang psychological pressure kapag nagtaksil sila. Tapos ang grupo ng mga tao na ito ay matagal nang tumatambay sa mga sikat na tindahan, kaya hindi mo maasahan na magtataksil sila anumang oras ng walang ibang ideya. Alam mo, ang puso ng tao ay gawa sa laman. Sa dalawampu't limang tao, hindi mo magagarantiya na ang lahat ay ganap na mawawala sa mental na pasanin at presyon. Pagkatapos sabihin ang mga salitang ito, sila ay magiging handa sa pag-iisip ng maaga, at natural, kapag dumating ang oras, sila ay sumabay sa agos. Respected Master, sabi nga sa kasabihan, people die for money and birds die for food. We have been working faithfully in famous stores for many years, but now we have ended up being abandoned like this. We have any more have any feelings for famous stores. Sa kabaligtaran, mahal kong guro, hindi mo ba kami maaaring hamakin ang basura, tanggapin kami bilang iyong mga alagad, turuan kami ng aming paglilinang at mga pamamaraan, at iligtas ang aming mga buhay. Once I am a teacher, I will always be a father. I respect you, Master, and you have shown us great kindness again, kahit ano pa ang gusto mong gawin namin, lalaban kami sa iyo hanggang dulo kahit mawalan kami ng buhay. Tama, pag namatay ka, you'll fucking die. Anyway, pag nagpatuloy ito, kailangan din nating mamatay. Tama ka, imbes na hintayin mong mamatay, mas mabuting awayin mo siya, at least kapag pumikit ka at ako, itong walang kwentang basura na patay pero hindi patay ay makakapag-isip ng mabuti sa ilalim ng siyam na bukal na ito.
Sumasang-ayon ako. Isang grupo ng mga tao ang iniwan ng isang sikat na tindahan, ito ay maling balita na ipinasa sa kanila ni Han Sanchen, ngunit nagkataon, sa pamamagitan ng layout ni Han Sanchen, ito ay naging isang tiyak na katotohanan sa mga mata ng mga taong ito. Natural, lahat din ay nagkaroon ng crush sa sikat na tindahan, may sama ng loob. Sa mundong ito, maraming tao ang kayang tiisin ang anumang dagok, ngunit talagang mahirap tiisin ang pagkakanulo sa iyong pinakamamahal na tao o isang tao. Maaantig niya ang puso ng sino man at lubos na mag-alab ang kanilang mga damdamin. Nang makitang ang kapaligirang nalikha sa pamamagitan ng pagpapaypay ng apoy ay umabot na sa antas na ito, lubos na nasisiyahan si Han Sanchen. Gayunpaman, kailangan pa rin niyang magpanggap na sobrang nahihiya sa kanyang mukha. Pagkatapos mag-isip sandali, tumango siya, okay, tama ang nabasa ko. Kung ganoon, labanan natin sila hanggang dulo. Matapos ang kanyang mga salita, tumingin si Han Sanchen sa dalawampu't limang taong naruroon at sinabing, sandali lang at kikilos kayo ayon sa aking plano. Ngayon, sasabihin ko muna sa inyo ang pangkalahatang plano, pumunta kayong lahat dito. Ang dalawampu't limang tinaguriang disipulo ay walang kahit katiting na hinala, at lahat sila ay pinaligiran siya ng tapat. Pagkatapos ay tumigil si Han Sanchen sa pagsasalita ng walang kaparirikan at sinabi sa mga disipulong ito ang lahat ng kanyang mga plano. Sa puntong ito, walang itinago si Han Sanchen, dahil kailangan niya ng kooperasyon ng mga disipulong ito, at natural na maraming bagay ang kailangang ipaliwanag sa kanila. Sa ganitong paraan lamang, kapag ang plano ay aktwal na inilunsad, ang mga taong ito ay hindi makakaapekto sa pag-usad ng plano dahil hindi nila naiintindihan ang sitwasyon. Naiintindihan mo ba ang lahat? Tanong ni Han Sanchen. Honored Master, naiintindihan naming lahat, sagot ng lahat. Tumango si Han Sanchen, okay, ngayong naiintindihan ko na, pwede ka nang umatras, tandaan, kailangan mong itago ang iyong mga ekspresyon bago magsimula ang aksyon. Oo, hindi na nagsalita ang dalawampu't limang tao, masunurin silang umalis gaya ng binalak. Sa labas ng bahay, matagal nang naghihintay ang dalawang gwardya at dalawampu't limang iba pang tao, at medyo nababalisa sila. Kung tutuusin, ang dalawampu't limang tao na kanilang napili ay ang pinakamahusay na kandidato para sa sikat na tindahan, ang pagliligtas sa mga taong ito ang susi, yung iba naman, walang pakialam. Gayunpaman, pinili ni Han Sanchen ang dalawampu't limang tao, kaya't wala silang masabi at makapaghintay lamang. Ngayon, nang makita ang dalawampu't limang taong ito na lumalabas, ang dalawang gwardya ay nagmamadaling tumayo at binati sila. Agad ding tumayo ang dalawampu't limang elit na pinamumunuan ng dalawang taong ito at sumunod na mabuti.
Kamusta ka? Sabik na tanong ng guard. Malumanay na ngumiti ang namumunong alagad, pagbalik sa mga bantay, ang kagalang-galang na panauhin na ito ay talagang isang natatanging panauhin, siya ay napakalakas lamang, pagkatapos ng kanyang paggamot, hindi lamang tayo malaya sa anumang pagkalason sa dugo, ngunit sa kabaligtaran, ang ating paglilinang ay bumuti ng husto. Oo, ngayon pakiramdam ko kaya kong pumatay ng elepante gamit ang isang palad. Matapos marinig ang mga paliwanag ng mga taong ito, sila man ang mga gwardya o ang mga piling tao sa likod nila, lahat ay tuwang-tuwa. Pagkatapos ng lahat, ito ay hindi lamang ang pinakamahusay na mga epekto na naisip nila, ngunit mas nakakatakot, nakakagulat at nakakabaliw kaysa dito. Sa pag-iisip nito, tuwang-tuwa ang grupo ng mga tao kaya hindi na sila makapaghintay na pumasok ngayon. Then what does the distinguished guest have to say? Can we go in now? Nagmamadaling tanong ng isa pang guard. Ang pinuno ay umiling, sabi ng kagalang-galang na panauhin na maaari siyang pumasok, ngunit ang epekto ay maaaring hindi kasing ganda ng sa atin. Bakit? Tanong ng guard na halatang medyo balisa. Tsaka lahat ng nasa harap ay maayos, paano ba naman yung nasa likod, na pinakakritikal din sa village, biglang nawala yung effect. Kagagaling lang sa amin ng kagalang-galang na panauhin, at ang aming sigla ay nasira ng husto. Sa makatuwid, kung ang mga tao sa likod namin ay kailangang tratuhin, ang epekto ay natural na hindi magiging maganda. Ito, pagkatapos marinig ito, ang mga mukha ng grupo ng mga tao ay nagbago sa bilis na nakikita ng mata. Ito ay ginawa lamang ng isang grupo sa kanila ng labis na pagkabigo, at ang kanilang kalooban ay tulad ng pagsakay sa isang roller coaster, pataas at pababa. Gayunpaman, sinabi ng V I P na kung papasok tayo ngayon, maaari naming subukan ang aming makakaya upang matulungan silang pahabain ang kanilang habang buhay, at pagkatapos ay hintayin ang pagbawi ng V I P, at pagkatapos ay gumawa ng malalim na pag-aayos. Nagkatinginan ang dalawang guard, bagamat ang pamamaraang ito ay hindi kasing husay ng inaasahan, tila ito ang tanging paraan upang magawa ito sa ngayon. Kung hindi nyo tatanggapin ang dalawa, sinabi ng kagalang-galang na panauhin na pagkatapos niyang magpahinga ng isa o dalawang araw, maaari siyang direktang sumailalim sa isang komprehensibong paggamot tulad ng ginawa namin, ngunit, sumulyap ang lalaki sa dalawamput limang katao. Nang makita ang pagkabigo at pagkawala ng mga ekspresyon ng grupong ito ng mga tao, ang grupong pinamumunuan niya ay hindi maiwasang makaramdam ng labis na kasiyahan. Bagamat talagang nagsisinungaling sila ayon sa intensyon ni Han Sanchen, sa anumang kaso, ang pagtrato sa kanila mula kay Han Sanchen at ang pagtrato sa mga taong ito ngayon ay talagang ibang-iba.
Ang respetadong master ay nagsabi na siya ay magpapagaling sa kanila ng lubusan at magtuturo sa kanila ng mga mahiwagang kasanayan, ngunit para sa mga taong ito, ang respetadong master ay hindi man lamang nais na gumawa ng anumang mga proyektong legal iligtas sa mukha. Direkta niyang sinabi sa kanila na hindi niya kayang gamutin ang mga taong ito, lalo na ang imposible, gamutin sila. Sa makatuwid, hayaan muna silang magsabi ng ganoong kasinungalingan, kahit na ang mga taong ito ay pumasok, ang pinakamahusay na resulta ay isang perfunctory treatment lamang ng master, na wala, ito ay mas masahol pa kaysa sa kung ano sila ngayon. Sa pag-iisip na ang aking paglilinang ay halatang mas mababa sa iba, ngunit ang aking kasalukuyang posisyon ay mas mataas kaysa sa iba, paanong ang isang grupo ng mga tao ay magiging malungkot? Paano ka hindi maipagmamalaki? Dalawang bantay, tumingin ka sa akin, at ako ay tumingin sa iyo, medyo naiinis na talaga silang dalawa ngayon, syempre naiintindihan nila ang kanilang tinutukoy, ibig sabihin, ang grupong ito ng mga tao ay maaaring hindi makatagal hanggang sa Hansan, doon na nanambalik ang anyo ni Chen. So, parang may ibang option sila, pero sa totoo lang wala naman. Sa pag-iisip nito, tumingin ang mga tanod sa dalawampu't limang tao sa likuran nila at sinabing, dapat hanapin mo muna ang mga kilalang panauhin, mabuti pang sugpuin sila pansamantala, kahit papaano, ito ay mas mabuti kaysa direktang lason ng ulan ng dugo. Tumango ang dalawampu't limang tao.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!